Operation
Bolt, gutom na ikaw, Bolt. Aba, may inaamoy, may inaamoy si Bolt, ah.
This is the
May inaamoy si Bolt, ah. <laughs>
Chief PNPs, ano?
May inaamoy si Bolt. Ah, Bolt.
Situation wherein
May inaamoy si Bolt, ah. Ano inaamoy ni Bolt? Sus, ang ganda ni Bolt, ah.
was there allocation?
Bolt! Bolt! Asa si Shera? Wala?
Talagang inform naman ako sa lahat ng mga operation and if the errors in the operation conducted, ano, doon lang nagkakaroon ng
Bolt, asa si Khalil? Bolt! Asa si Khalil? Saan ka punta, Bolt?
Of course, as far as I can recall, sir, wala pong nangyari na. Of course, yes, yun ang medyo masakit sa atin eh, na after, ito yung hindi ko matanggap, honestly. When we have the last hearing before, I recognize
Asa na si Bolt?
hindi ko matanggap na operation, sasabihin natin, Ano yan eh, nila natatanggalin sila.
Asa na si Bolt? Bolt! Asa na si Bolt? Bolt!
Sana hindi po ganun ang naging
Asa na si Bolt?
And as a matter of fact, marami sa inyo na na-demoralize na inilipat sila.
Bolt! Nasaan na si Bolt?
Let's accept
Asa na si Bolt? Ayun, lumabas na si Bolt.
Di ba? Personally. Di ba?
Miga na siya.
Kaya, I hope, ano, before I proceed, the chair would like to recognize Congressman Chairman Acop. Chairman Acop, you have the
Miga na siya.
To put things in their proper
Tapos dito naman may manok.
Kanina,
<laughs> Ayun na may manok. Ayun na may manok naman.
<laughs>
<laughs> Ayun o. Oh.
Nung nawala
May manok naman. Tapos si Bolt nakahiga doon sa pwesto niya kanina. Ayun si Bolt. Gaantay na siya sa Mama Shera niya. Naantay niya Mama Shera niya si Bolt.
Kung sino, sir, yung chief PNP.
Naantay ni Bolt si Mama Shera niya. Oh, wawa naman. Wala pa yung mama niyang PWD.
01.
Pinsan ko si Shera. Naantay niya.
Chief ng
Naantay ni Bolt si Shera.
CIS,
PWD po yun eh. Stroke, paralyzed.
Pili kung sino.
Alaga niya yung si Bolt at saka si Khalil.
Di ba?
Therapy niya yan eh. Oh. Wala. Siya lang dyan sa bahay na yan oh. Dating bahay ng lola ko yan. Wala nakatira yan.
Relieve ka kasi ng uupo dun sa unit.
Kundi si Shera lang. Pinsan ko. Yun, si Bolt. Yun, si Bolt oh, nag-aantay sa ano niya. Diba? Ganyan kaloyal yung mga aso. Na kahit wala yung amo nila, nag-aantay sila.
Thank you, Mr.
Hmm? Naantay niya, katingin siya doon, oh. Doon sa ano. Oh, doon na yung garahe, oh.
Oh. Nakatingin siya dun sa kalsada. Sa labasan. Ayan si Bolt. Nantay siya dyan sa terrace. Mag-isa lang siya dyan. Araw-araw, mag-isa lang si Bolt dyan. Pag wala yung amo niya.
In the office.
Laro-laro lang siya, labas sa kalsada. Yan, kababalik lang niya dyan.
Sino nagpapatulat sa kanila?
<laughs> Yaka mo na, Bolt, ha? Sana nilive kita, Bolt.